Hello! Kumusta, kumusta mga kababayan? Yan. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Dito ako ngayon sa ano? Dito kami ngayon sa farm ni kapatid ni asawa. Yan, dito kami sa farm namin. Namin ha, charot. <laughs> Farm lang nila yun kasi hindi naman ako nang... Uy, may sampinit dito. Yan. Sampinit. Mura radyo Glass Pilipinas ba? Pumunta kasi sila dito. Dami na sila dito. Kaya puntahan ko rin yung dalawa kong anak. Pinauna ko yung dalawa pero hindi ako mapalagay eh. Kasi ano, nandito si Bunso. Kasi nung isang araw, nadisgrasya yung ano namin, yung kapitbahay namin. Naglaro sila ni Bunso. Nahulog sa katre na nabali yung kamay. Diyos ko po. Kaya takot takot ako ba. Yan yung mga pali, yan yung mga ano dito oh. Tanim. Humay, buswak na ilang humay. Mais. Yan. Kaya hindi ako mapalagay eh. May trabaho naman din sa bahay ni kapatid niya asawa. Nag-ano kami doon ng ano, yung munggos ba. Dahil may ilang munggos dire kay ilang munggos dire. Pinaputol sa punuan tapos dito sa balay, dito na sa balay anuhin. Sa balay na tanggalin ang bunga. Yan, baka mamaya maka baka pag video din ako mamaya. Tingnan lang natin, unahin ko muna ang mga anak ko, dalawin ko dito. Hindi ako mapalagay doon, Diyos ko. Ah. So, andito naman kapatid ni asawa eh. Ayan yung munggo. Ayan yung munggo. Ayan yung munggo. Oh. Ayan yung bunga. Yan. Tinatanim lang nila sa gilid ng palayan. Tinatanim lang nila sa gilid ng palayan. Ayan. Tapos so, ano, patuloy nila dalhin sa bahay. Ayan. Buswak na pala humay nila dito. Hindi ako nakaano nito. Hindi ako nakatulong tanim nila. Hindi ako pumunta dito. Ayan. Dami pala dito mga batang to. Ayan. Yan yung tanim nila dito. Dati dito kami nag ano, dito kami nag-harvest ng ano. Dito kami nag-harvest ng tor turmeric. Yan. Ayan daan dito. Mayroon din naman kami ano, part dito, kaya lang andun sa kabila. Parang mais yata ang itanim ng kapatid ni asawa. Ayan. Tingnan natin kung ano mga ginagawa ng mga bata dito. Takot ako ba? Ang aksidente talaga hindi mo maano, ma tawag nun, hindi mo talaga ma malalaman. Kasi yung bata nahulog sa sa katre, nahulog, nabali iyang kamot. Kaluoy yung tao na bata. Yeah! Para!
Tambay muna tayo sa ilalim ng puno ng mangga. Ay, nako. Ito dati ano lang. Ah, tawag ito. Pastulan ng kambing, ngayon may mais na. May tanim na mais. Tingnan niyo yung ano guys, o paligid. Tingnan niyo. Yan yung view. Yan yung view. Huh?
அங்க வா.
Yan gawa. Yan ako na inga.
இங்க வா.
Yarin da rin papa.
ரெண்டு பாப்பா யாரா?
Hmm.
இங்க வா, ரெண்டு பாப்பாவா?
Papa daw yari. Yari.
Gayatri.
Huh? Ayan. Yan ang view dito. Hindi naman masyado mainit kasi mahangin naman.
வாமா. அங்க வாமா, குளு குளுன்னு இருக்கு.
Kaya lang ano, ah, tawag nun.
மா மா மா, மாங்கா அங்க வாங்க இருந்துச்சு.
Mainit pa rin kasi yung pawis ko. Oh, oh, oh. Hmm?
மாங்கா மரம் இருக்குல்ல?
Mangga ka?
ஆ இருக்கு இருக்கு.
Sino ba? Kailan punta tayo doon sa mga mangga.
ஓ
Bunar da?
உன்னை பார்த்து யாருன்னு கேக்குது.
Yo, bunar da? Wala tirile. Yari na tirile.
ஆமா.
Bunawa. Ito yung mga pamangkin ni asawa.
ஏய் ஏய்
Sige, mamaya.
அது எங்க வீட்டு ஒரு இட்லி ஒரு தோசை தான் திங்குது, அதுக்கே சாப்பிடவே மாட்டேங்குது.
Nangaligo, nangaligo.
அம்மா அம்மா.
Eh, wala na, wala.
இந்தா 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 இந்தா. நான் பண்ணடா. அம்மா மேடம், அம்மா மேடம். பைத்தியக்கார பயல. அம்மா madam.
Eh. Hey, phone, phone.
ஊத்துறோடனே கதை முடிச்சு பாரு.
Phone.
சேர்த்துட்டே
Wala, wala. Wala, phone.
உட்காரு உட்காரு உட்காரு. கீழ உட்காரு, கீழ உட்காரு, கீழ கீழ உட்காரு, இன்னும் கீழ உட்காரு, இன்னும் கீழ உட்காரு, இன்னும் கீழ உட்காரு. உட்காரு, கை வச்சிருக்கேன், கையில வச்சிருக்கேன். ஐயோ டப்பா போச்சு.
ஏய், நீ தப்பா வர்றதே பொழப்பு உனக்கு.
அடி பண்றது வாங்கால இல்ல, மறந்துட்டேன். அப்புறம் இனிமே தினமும் போடுவேன்.
ஏ அழுக்கு தண்ணிடா டேய், அதை எடுத்துக்க. அந்த கடை தம்பி எடுத்த
Inga wa mala deh. Inga bari wakar inga bari inga bari anna bala wa.
அது அழுக்கு தண்ணியில அவன் ஊத்துனது.
அடிக்கிறாங்க. எது சொல்ல எடுத்து எடுத்து
<laughs> Apa apa.
மூக்கெல்லாம் சவந்துருச்சு. காட்டு, மூக்கு காட்டு, காட்டுறா.
தண்ணி குறையுதுப்பா.
உட்காரு. ஹலோ, உட்காரு. நீ அங்க ஊத்துற, நான் பின்னாடி ஊத்திக்கிட்டு
ஆனா இன்னைக்கு வாழ விட்டு வாழ திட்ட வந்து பாத்துக்கோ.
செம்மையா இருக்கு. போ. நான் உட்கார்றேன்.
Eh, inga bla bla. Inga la muka tani woro.
போமா, தண்ணி கீழே தண்ணி வந்து
Trimba wa, trimba, trimba, trimba wa.
அது கீழே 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 உட்காரு, கீழே உட்காருடா.
தலையில இருந்து அங்க எடுத்து அக்கா தலையில போடுறா.
ஐயோ.
கீழே பாடா.
அப்படிலாம் பண்ணுவேன் நான்.
எனக்கு எல்லாருமே ஒண்ணு, எல்லாருமே எனக்கு புருஷன் மாதிரி. ஒண்ணு இல்லாதனால மூஞ்சி போறதா இருக்கு.
Pauwi na kami. Nakaligo na ang mga people. Ayan si Bunsong basang-basa. Uh, kuha muna tayo ng papaya. Ayan o. Sana ba? Sana bang papaya? Ayan, kuha tayo papaya. Kinuha na ako ng... Ay, mangga today! Lala, wara, wara. Kinuha na ako ng mangga ni kapatid ni asawa. Kuha tayo isa. Ah. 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 Oh, <laughs> very good. Catch. Catch, day, catch. <laughs> Ibli, ah, wang, wang. <laughs> Paano ko na na-catch yung papaya? Yes, kumuha ako ng papaya. Dalhin ko doon, kainin natin doon. O, pauwi na kami. Kasi si Bunso nilamig na, gitugnaw na si Bunso. Ito pa dito, sobra-sobra ang tubig yan. Itong gusto kong bilihin ba? Kasi lagyan ng tubig. Ayan. Sarap ang tubig, malamig. Malamig ang tubig. May mangga na kami nakuha kanina. Kit-kit. Ikit-kit ng mangga. Inom muna tayo ng tubig. Tubig nila to eh. Ganito sila mag-inom ng tubig dito. Tingnan nyo guys. Huwag mo ilapit yung bunganga mo dito. Nganga ka lang. Buhusan mo ng tubig bunganga mo. Siguro hindi na ako makapag-video pag uwi. Pag-uwi ng bahay doon sa bahay ni kapatid ni asawa. Kasi alam ko magpakarga to eh. Ayan o. Ayun batutang basang-basa. <laughs> Si Cheese! Ibli, si Cheese! Basang-basa na yung batang batuta. Mm, gininaw na, ginaw na. Hmm. Ayaw ko sana paliguin kasi ano ma, baka magkasipon mo. Eh, may trupa eh. Nadala sa trupa. Kaya yun.
Ay. See you mamaya. Maglakad kami mamaya. Ano na, alas, mag alas dose na ng tanghali. Uwi na kami doon at doon kami kakain ng papaya. Hinog na to eh. Balatan lang natin ito. Hinog na to. See you mamaya guys. Uwi muna kami. At hindi ako makapag-video pa pauwi kasi ano. Alam kong magpakarga yan. <laughs> Uto-utuin natin para hindi bakar magpakarga. Eh, slipper ka na da! Slipper da! Aka nga?
அங்கதான் குளிச்சிட்டு இருக்கு.
Dah. Slipper. Wala. Wala, kalte dress eh. Kalte. Tundo po. <laughs> Basang-basa yung people. See you mamaya.
குளு.